The prayer Our Father is all about the personal nature of our relationship with God. That God wants to be involved in every aspect of our life. Simply because God loves us. Simply because God cares for us. So the prayer Our Father, my dear sisters and brothers, is not a magical formula. Hindi ito magic, no? Formula na pag binanggit ko ito, magkakaroon agad ako, no, ng gusto kong ipinapanalangin. Na ang Diyos ay hindi genie. Na pag mag-wish ka, andyan agad. Na ang Diyos ay hindi isang vendo machine. Na once na maghulog ka ng pera sa vendo machine, makukuha mo ang gusto mo. But the Lord teaches us that the prayer Our Father is all about relationship. Yan po ang ibig sabihin ng panalangin na Our Father, my dear sisters and brothers, relasyon. No? Hindi ito hingi. Basta lang hingi tayo ng hingi. But ang gusto ng Diyos, makipagrelasyon sa atin.